Mga tansya ilang taon? Hindi naman sa tuhod to eh.
Siguro almost to, eh, iba yung meron meron isa.
Ayun. Ayun, sorry, sorry. Pero ano yung main problem nyo? Ano yung pinakamasakit na iniinda nyo ngayon?
Dito, dito. Minsan maano siya, yung
Hindi nyo mailakad.
mal, mal, malakad naman pero masakit. Uh, minsan naman minsan.
Ayan, may nagkaroon ng spar yung ano nyo.
Oh, ito yung sinabi ng
Ito, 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 ito yan. Oh, binilugan ni doktor. Ng ortho doctor.
ah,
Oh. Kita nyo, may nag-extend na buto.
ah.
Ano ba na, may natuhod ba kayo mga bagay? Matigas?
Noong panahon ng kabataan, mahilig maglaro ng basketball.
Oo.
Siguro na ano na rin ito noon. Pero itong mga ano na, ah, kaya ko pa siyang dalhin noon ba?
Mm.
Ngayon siguro nakaedad na ako.
Pero noon may sakit-sakit na rin noon.
Mayroon na rin, mayroon na rin.
May sakit-sakit na noon.
Oo.
Ngayon, oh, habang umiidad tayo, eto na.
Mm.
Sa hagdan, nakakalakad kayo sa hagdan, baba taas.
Oo. Kakaano naman?
Paano siya masakit? Sa walking, sa running, sa hagdan, pababa?
Lakad.
Sa lakad, dun sumasakit.
Lakad, oo. Oo.
Itong biniligan ni Doc, kung mapapansin mo, may nag, para siyang natuklap na buto. Ayan oh, umangat, parang may natuklap.
Mm, mm. Oo.
Okay. Yung ibang part, kung makikita mo, parang may iba pang maliit na bilog, di ba? Ayan oh. Ibig sabihin niyan, yung mga bone spur na yan, i-consider yan na ano, osteoarthritis.
Oo, yung mayroon din ako,
Iba po yan.
Osteoarthritis.
mayroon malak mataas din ang uric ko.
Iba po yan.
Mataas ang uric mo. Pag mataas ang uric mo, Daya,
Oo. Mm.
Iba po yan, sir. Yung doon po.
ito oh.
Ayan, ayan. Di, ah, ah, sa, sa kanya yan.
Hindi po, akin po ata.
Ah, ah, sorry, sorry, sorry. Ay pala yun.
Dito sa akin. Yung ano.
Sorry, babae pala yun.
Mm.
Oh, creatinine, F B S, fasting blood sugar. Mataas din. Sugar mo. Tapos, uric. Boundary lang, uric mo. Okay naman uric mo.
Pero pero dati malak maano kasi nag-control na rin kasi basta ano last ah, mga last month.
Kailan ba to? Okay yung uric mo, mababa yung uric mo. Ano ka? Wala ka nga sa ano. Wala ka nga sa ano eh. Ang tawag to, wala ka sa borderline. Nasa gitna ka. Okay yan. Itong L D L. Yan. Taas. Oh, triglycerides. Ito namang triglycerides. Mataas siya. Dumoble. Diba? Doble. Yan, medyo mapanganib yung triglycerides. Sa ano yan? Yan yung mga maaaring bumara sa puso.
Ah, ganun. Pero clear naman dito sir daw sa ano ko, sa yung sa x-ray nila sa ano ko, dibdib.
Ay, clear yan, hindi. Ito sa blood kasi ito eh.
Ah, ganun.
Sa dugo to eh. Itong test na to.
Hmm.
Pero yung sa x-ray, ang makikita kasi sa x-ray, sir, yung Ah, fracture, dislocation, sa baga, maaaring magkaroon ng mga spot-spot, kita dyan. Pero yung mga dito, itong yan, mga F B S, creatinine, blood uric, cholesterol, triglycerides, L-, H D L, L D L, V L D L, sa dugo ito.
Yeah.
Pero, ito lang tumaas sa'yo ng konti. Isa, dalawa, tatlo. Sugar mo, triglycerides, yung low density. Pero okay lang yan. Papawis lang yan.
Ah, ganun ba?
Walking, walking ngayon sa umaga, yun lang. Tapos yung sa sugar mo, kasama na rin yung pag pinapawisan tayo. Tapos, siyempre, bawas tayo sa mga fatty foods. Tsaka, hindi naman porkit mataas ang sugar mo, eh, pag sa asukal ka, ano, hindi, hindi yun.
Bawal.
Sa mga ano rin yan nakukuha, sa mga taba-taba.
Taba.
Tapos, sa kanin, mataas ang sugar content niyan. Yung kanin, half rice ka na lang.
Ano ano ako ngayon eh, red, red, red rice ako ngayon eh.
O yan.
Red rice ako.
Pero kahit pa paano, half lang. Kahit pa red rice yan, mataas pa rin ang sugar nito.
Ah,
Yun yung talagang pinakainiinda mo, yung tuhod.
ito.
Sige, hubarin mo yung shoes mo, higa ka. Kaya yung t-shirt ulit. Kahit sa walking lang, masakit siya, di ba?
Oh, may may time sir na kuan yung kapahinga ako ng matagal.
Pero dati, sobrang taas ng uric mo.
Oh, dati.
Kasi may deposito ka na, oh.
Oh, ito ito, maga ito sa kuan.
Sa siko meron din.
Alam mo, ay, explain ko sa'yo ulit.
Arthritis.
Pero ngayon, okay na yung uric mo. Ang problema, yung mga deposito hindi pa natanggal.
Mm, mayroon kasi mga ano sir, yung mga sa kuan.
Ayan, oh, ang tawag dyan, mga uric crystal ang tawag dyan. Ngayon, pag meron kang uric crystal, sumisira kasi ng joint yan. Sumisira ng joint yan. Pagka nasira yung joint mo, katulad yung binilugan ni Doc, yung para tuklap, ang laki nung ano eh, deposit sa tuhod mo. Ayan, oh. Oh.
Ayan, masakit din yan.
Masakit yan dyan. May deposito. Ngayon, pagka magka-, magkaroon ng deposito, siyempre, meron tayong tinatawag na patellar na may stress kaya masakit yung tuhod mo. Yung mga ligaments niya, haharangin niya kasi yun, tatama-tama siya ron. Kailangan yan, mawala yung deposito. Paano mawawala yan? Celery, carrots, green apple, cucumber. Ilista nyo, ma'am. Para ito, kita mo, laki ng deposito ni sir, oh. Oh.
Oo nga eh.
Ayan, oh.
Celery, cucumber,
Ano to, parang magiging ano to?
green.
Mag-flat siya.
Oo, ay parang yung, yung sugat na gumagaling, parang nagbabalat. Ganun yan, ninipis yan.
Wala akong ballpen pa naman.
Paano yan sir? Sa blender?
Pero reviewin mo lang to. Reviewin mo yung video natin.
Mm.
Oh, celery. Isang tangkay na celery.
Mm.
Cucumber, kahit dalawang cucumber. Ma, ma, kasi ang cucumber, water lang yan.
Ah.
Mataas ang water content yan. Kahit sa sugar mo, tanggal din ang sugar mo niyan. Yung green apple, vitamin C yan. Yung Carrots, vitamin A, tsaka iba pang mga vitamina. Celery, carrots, green apple, cucumber.
Blender siya, blender.
I-blender mo. Yan ang gawin mong juice.
Mga mga ilang beses ang araw, sir?
Kahit dalawang beses ang araw.
Mga umaga at hapon, no?
Oo. Pero wag kang titira.
Mga isang baso, isang baso.
Huwag kang titira niyan nang walang, lalo sa umaga, walang laman ng tiyan mo ha.
Ah, ah,
Kasi baka medyo malamig sa tiyan yan eh.
ah.
Baka sikmurahin ka. Maglaman ka lang ng konti, mga tinatinapay or anong gusto mong pagkain, mga gulay-gulay din na.
After meal.
Celery, cucumber, apple, ano
Green
Green apple ah.
green apple,
apple, green apple.
Carrots. Higa ka.
carrot.
Makikita mo, kasi may pumunta niya sa akin eh. Sabi ko, three months niya gawin. Halos dalawang buwan niya lang ginawa. Na mal- bukol-bukol din yun dito oh. Namalat. Meron na kayong video dyan.
Parang parang napanood ko nga yan eh.
Pumunta siya rito.
Napanood ko yan.
Namalat.
Mm.
Sabi niya, Master, sinunod ko lang yung ano mo. Namalat. Numipis yung mga ano. Kat- kahit pati siko niya.
Balakang. Pati dito, meron din.
Meron din. Ayan sa inyo, lalaki nga ng deposito mo. Ang problema kasi pag may ganyan ka talaga, haharang sa joint, masasaktan ka talaga.
Sakit.
Katulad ito, yung binulugan ni doktor. Nakita mo, sabi ko parang may natuklap. Kasi hindi ko pa nalaman yung report nung ano eh, na mataas yung uric mo before. Ang nakita ko ngayon dyan, ngayon sa test mo ngayon, goods na. Pero yung naiwang deposito, yung nakita mo sa nakita natin sa x-ray, parang may natuklap na buto eh.
Oo,
Nakikita na kasi sa ano yun eh, sa x-ray. Kasi malaki na yung mga deposit. Pero ito, aalog-alugin lang to. Yung dito, dito siya nakadeposito. Babaguhin mo lang yung posisyon yan kasi hindi komportable sa ganung posisyon. Ilipat natin yung posisyon para matansya natin kung may masakit pa. Tapos, pag mataas ang uric nyo, kasagsagan mataas ang uric nyo, huwag nyo i-massage.
ah, ganun lang.
Huwag nyo i-massage, lalo na kayo mapapama.
Yan.
Kunyari, dito, ito, katulad to, ang laki ng deposito rito. Sumakit siya. Ibabad mo lang yan sa ano, may asin.
Mainit.
Magpakulo ka ng tubig, lagyan mo ng asin. Yung, pag kaya mo na yung init, ilubog mo yung paa mo, tsaka mo yung gano'n, mild-mild na kilos lang. Huwag mo i-massage yung namamag. Ito nga, si Roy, oh. Yan ang ano, hindi ko kasi na-video eh. Lumpo-lumpo rin yan. Namamagay isang daliri niya rito kasi niyurik siya. Ginawa niya, eh, therapy siya. Minasage-massage niya, namaga, lalong di siya makalakad. Alam mo ginawa ko? Hinatak ko, tsaka ano. Hinatak ko na, dalawang hatak. Nakalakad. Huwag niyong i-massage, di baling adjustment. Okay? Yung tumutunog oh.
Yung tumutunog yan dyan. Pag pag
Hmm. Ngayon naman, pwede ka na magpamassage. Alam mo kung bakit? Yung uric mo wala na sa borderline.
Ah.
Nasa ano ka na talaga. Goods na goods na. Kaso yung mga deposito lang naiwan. Tsaka pag magmamassage kayo, huwag nyo i-hard.
Ah.
Hanggat maaari, lambing lang, haplos lang ng pagmamahal sa mga muscle-muscle, mga joint-joint. Ganyan lang oh, hindi nadidiinan.
Ah.
Nararamdaman nyo minamasahe kayo pero hindi kayo umaaray. Kasi pagkasagsagan mataas yung uric nyo, i-massage nyo, tignan mo kung di ka malumpo lalo.
Lalo nga, sir, lalo, lalong kuan.
Bakit? Anong ginawa mo? Subukan mo na?
Oo, minasahe ko ng masahe ng kuan.
Oo. Ka- kahit hindi nyo sa akin sabihin yan. Kasi siyempre, alam ko na yan eh.
Hindi na ako nakalakad.
Sa Saudi kasi, charge to experience sa akin yan. Hindi, hindi niya pinakita yung ano sa akin. Sinabi niya kasi natukod niya sa basketball. Nagkaroon pala, mataas pala yung uric niya, minasage ko yun dito. Nag-report sa akin ng mga dalawang araw, "Master, sobrang sakit. Nagpa-check ako sa ano, grabe pala yung uric ko, fourteen" Ay, hindi niya, eh kasi, kaya nga, dun na, charge to experience na na wag mamassage yung ano, yung uric na kumikirot pa. Naku, wag na wag niyong gagawin. Lalo lang kayo, no. Pero nung pinainom na siya ng ano, anti-uric, mga ilang araw, naging normal. Kasi nag-focus ako sa sinabi niya na, natukod ko to sa basketball kaya sumakit eh. Meron na, mataas pala yung uric niya. Eh siyempre, pag, ang, pag mataas ang uric, nabibigla yung mga joint mo. Lintik ang kirot. Doble yung sakit na mararamdaman mo.
Pero, sobra.
Kaya sa mga nagyuyo, umataas ang uric, huwag kayo muna magkakakain ng karne, red meat, laman loob, ah, mga pwede, mga isda na ano, pamilyang tuna.
Oo.
Magmula sa galunggong, huwag kang kumain talaga yan. Mataas ang ano yan, uric niya.
Iniiwasan ko na ngayon yan.
Mga tulingan, nako. Tuyo, di siya pwede dyan, di kayo pwede dyan. Mga maalat.
Mm.
Kikirot yan kahit, kahit matulog kayo sa pinakamalambot na kutsyon sa waterbed.
Kaya nga.
Kikirot yan. Tigasan mo to. Sipa mo. Isa pa? Okay. Tignan mo ngayon. Tignan mo ngayon kung ano yung diferensya. Lakad ka. Tignan mo ngayon kung ano yun. Kung ano yung pinagbago.
Mm, maalwan na sir.
Maluwan na.
Oo.
Oh. Sabi ko sa'yo, babaguhin lang yun. Tumunog kanina.
Yun lagi
Babaguhin lang yung posisyon. Oh.
iniinda ko na ano talaga.
Nga.
Ano?
<laughs> Oh.
Ah, ma babago talaga.
Walang magic yun ha. Nakita mo, in-adjust ko. Oh, ano pa?
Ayun yung sabi.